BINI, 8 milyon na ang talent fee. Alamin ang detalye sa likod ng kanilang bigating TF. Ayon sa impormasyon mula sa isang mapagkakatiwalaang source, lumalabas na ang talent fee ng sikat na P-pop group na BINI ay umaabot na sa mahigit 8 na milyong piso. Ang grupong ito ng mga kababaihan, na kinabibilangan ni Mika, Aiah, Colet, Maloi, Gwen, Stacey, Jhoanna, at Sheena, ay patuloy na tinatangkilik ng kanilang mga tagahanga. Kamakailan, nagtanghal ang BINI sa selebrasyon ng Araw ng Kalayaan sa Quirino Grandstand, ngunit hindi natapos ang kanilang performance dahil sa hindi inaasahang gulo na nangyari paglabas ng grupo. Ilan sa mga kilalang kanta ng BINI na tinangkilik ng marami ay Nanana,
Kakaisip, kakaisip sa'yo.
Huwag Muna Tayong Umuwi,
Dalampasigan,
Lagi,
lagi nang napapasabi. Mahal kita.
Pantropiko, at Salamin, na lahat ay bahagi ng kanilang EP na Talaarawan.